Ikaw ba ay binaliwala na niya? Wala na ba talaga siyang pakialam sa'yo? At kahit anong gawin mo, at kahit magpapakita ka pa ng sobrang pagmamahal sa kanya, ay deadma ka pa rin niya. At ngayon, sobrang lungkot mo at sobrang depressed mo na dahil hindi mo gusto na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa'yo? Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Dapat palaging buo ang loob nyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target at dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo itong papel, titigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat dyan sa papel. Mag-focus at mag-concentrate ka, iisipin mo siya ng maigi at pagkatapos ay banggitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kakaisip at pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, tupiin mo na itong papel paloob kahit ilang tupi at ilagay mo ito sa higaan mo o di kaya sa ilalim ng unan mo at uunanan o higaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung ikaw ay aalis, pwede mo itong kunin, pwede mo ito dalhin at pwede mo naman itong itago lang sa safe na walang makakakita at makakaalam. At ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakaisip at pagmamahal niya sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At uunanan o hihigaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.